Tapos, tingnan nyo, may nakadalawang ano na yan. Wala ata si Junjun? Ha? Ha? Tama nga, kailangan natin ng railing. Yun doon, hindi na papayam, ano? May harang na lang yung gulayan, hmm. Di ba? So, ganun na lang ang gagawin natin. Pero ito kailangan talaga. Ay, ah, ayan, magandang buhay. Update tayo sa project natin. Ayan po, kulay dilaw na. Na-disgrasya yung mga videos natin kahapon. Pero okay lang, part of the game. Nabura natin. <laughs> Kasalanan ko. So ayan, ito, dodoblehin pa po ito. Ah, medyo hindi pa maganda. Ayan, oh, tingnan niya. Kaya lang, busy na po yung ating mga uh, dalawang trabahador. Si Jomar at si Rizal ay nasa kusina na. Dahil bukas ay Saturday na naman. Alam nyo na, pag Saturday, anong meron? May lechon. Ayan. Iba pa rin talaga yung sarap ng uh, lechon, mga Kafarmer. Siyempre yung buo. Dahil uh, hindi po nat hindi po talaga maa ano, iba po yung buo talaga. Kompleto yun eh. So, kaya nga sikat ang Cebu lechon, hindi kayang tibagin. Diba? So, ayan. Ah, simple lang. Simple lang. Simpleng simple lang pala ang ano nila. Hindi na dalawa. Ganyan lang pala. Ay, papayam ah. Mahusay ah. Ito yung gate natin dito. Pero, ewan ko kung lalagyan pa ng gate, hindi na siguro yan. Ayan ah. Oh. Tapos, tingnan nyo, may nakadalawang ano na yan. Wala ata si Junjun? Ha? Ha? Ayan na, hinugot na. Hindi na ako makakatawid. Delikado. Oh. Nakadalawang patong na po yan. So, ganyan na lang yan. Kasi medyo tataas pa naman yan eh, dahil may konting palitada pa. So, ang importante, siguro ang pinakamalalim hanggang dyan po sa baba ng dalawang hollow blocks na yan. Kasi ang tubig, kaya pa pong tumaas doon. Kaya nga na inano ko na matambakan na yan. Kasi kaya pa pong tumaas ng tubig dyan. So kung may tambak na, tumaas man ng isang hollow blocks o isa't kalahating hollow blocks, safe na po tayo dito. Hindi na makakaano kasi may overflow naman na doon. Hindi na po lalagpas pa.
Yun yung ating pinaka-boundary niyan. So kahit hindi na natin putulan yun, tubo, okay na yun. Mas maganda, mas malalim po ang ating fish pond. So ang maintaining balance natin <laughs> dito sa ating uh, sa lalim nito, eh above lang dyan sa mga tubo, pwede na yan. Malalim na yan. Eh kung makakapag-solar pa tayo, may water pump ka na ano, 'di ba? So bubuksan mo mayat maya, mami-maintain natin yung mas mataas, mas malalim. Hirap kasi yung lagi ka nagdi-diesel eh. Kung 'di ba may free energy ka, di magagamit natin. Gustong gusto pa ng ating mga isda. Hmm. Palitada na lang sila. Halos ano na po tayo. Tapos ito, papalitadahan din yung labas niyan. Tapos magpipintura na lang. Then uh, next week ready na yung ating ano, yung sanay isda. Pwede na po nating lagyan. Excited na rin naman ako. So order tayo ng ano, sixteen twenty, kahit sixteen twenty, sabugan natin yan sixteen twenty. <clears throat> Mga fertilize yung uh, ano, tubig. Pero palalim na po ng palalim yan dahil sa mga matitinding ulan. Nakaraan nga, oh, tingnan nyo, lakas po ng uh, ang laki ng itinaas na naman ng tubig. Halos sa uh, maabot na po yung butas doon. Kaya ayun, hindi ko alam kung anong natin gagawin. Ah, sinara pa rin pala nila. Paano kaya ang butas niya? Oh, kasi nga pala yung biga, ano. Ano kaya? May dalawa tayong lechon ngayon. Ah, ano kaya? Malalaki lahat yung nadala ni Anthony. Kafarmer Anthony, lalaki. Problema tayo sa maliit ngayon. <clears throat> Napakadaming formang gagailanganin. Ayan. Tuloy naman natin tong kabila, oh. Ayun. Sa kabilang channel naman mga ka-farmer, ayan, busy-busy tayo. Naglalagay tayo ng net dahil yung mga aso ay kalaban natin. Tinitira yung mga bed, kinakaykay. So what if kung meron na tayong tanim dyan? Naku po, nakakainit ng ulo. Kaya tinitira ni Nahong ko ngayon. Ngayon eto, mukhang mataas yata ang si Aris, ayun oh. Rizal nasa kusina na.
Kaya ba sa bayan na buhos o kailangan ano?
Kunin ko pa yung abang nung ano.
Oy, railing sa ano ne? O yan po, lalagyan pala ng railing siya. Yung sabi sa akin ni Papa. Ayan, ayan. Nakita ko lang. Oo nga naman, kailangan ng harang pa rin ano? Kasi delikado. 'Di ba? May mga bisita tayo, may mga bata, delikado pa rin, pwede mahulog. So, ayun sabi ni Bebe, kailangan natin ng kontrata pag may mag-ano na kumbaga ay uh, ano yan, uh, at your own risk, di ba? Babantayan ninyo kung may mga kasama kayong bata. Baka mamaya kasi, di ba, sa'yo pa isisi eh. Nag-inuman sila, may nahulog, alam mo yan, something like that. <laughs> Yung worst come to worst na mangyayari. Pero pwedeng mangyari, di ba? So ito, lalagyan natin ng railings yan. Harang din yan mga farmer para at least safe, safe pa rin. Kasi magiging itong level nung ano eh, ito na yung magiging level nung uh, uh, level ng lupa. So magkakaroon ng uh, railings pa rin pala dito. Pero for the meantime, hanggang dyan na lang muna. Lalagyan muna ng abang. Medyo ano na, medyo masyado nang uh, medyo naparami na yung gastos natin. Kailangan na uli mag-impok.
Nangalapal
Ito, hayaan lang muna natin ganito. At least may ano na tayo, may guide. Pwede namang liitan ng kaunti, di ba? So hindi na tayo maghahabol ng level nung ano, kasi doon na tayo sa may filters and uh, ano, yung wala nang palitan ng tubig ng medyo matagal na panahon.
Patong may hollow block. Patong may hollow block.
Oh.
Kaya tayo.
Grabe ah, ayan na naman oh. Lakas ng ano, ah, amiha, ah, habagat. Lakas po ang hangin habagat. Sa bayan ba ang buhos niya, Nel? Dami niyong porma kailangan. Ha? Ah, itong buo lang.
Kanininan. Kahit umuulan, bumuhusan yan. Buhos pa naman.
Ano ba?
Ini, kita na ini.
Tama ka sakit?
Iya, ini. Kaya ganun ano, no?
Dong! Ay, upayara! Karanya pa.
Grabe ah. Habagat ah. Movement ng ulap, mabilis. Sa Lakyos.
Diba?
Ano eh, para kang tumawid ng ibang mundo eh, dahil yung kabilang kalsada basang-basa. Dito tuyong-tuyo, ang init. Pagtawid mo, ang lamig na dahil basang-basa na. Baka grabe ang ano ngayon, panahon.
Yung mga taga ron, habol lahat ng kapitan, yung daanan ko, konti lang, di na lang maayos-ayos.
Papulo-pulo na kuya.
Oh. Hindi ang nangyari, yung tubig, kaya hindi matapon, hinarangan na lahat ng papunta sa bahay nila.
Dapat sir, may drainage sa kabila yun eh.
May drainage, oh.
Tulad dun sa atin.
Oo.
Naulan ng konti.
Lagi sinusudsod ng, uh, wala din nangyayari. Babalik din lang lupa. Yun ang style nila. Naiipon po yung tubig eh. Walang lalabasan sa kalsada ng Lakyos. Ayo, patay tayo. Ayan na, mga basura. Kailangan pong may lulusong ng ano pagka ano, papalinis tayo. Lilinisin po natin yung mga plastic, mga kung ano man ang pwedeng tanggalin dyan bago tayo maglagay ng isda. At uh, baka maging Pasig River ito. Dami kasing ano ng semento, mga nilipad din. Ayun, ah. Kailangan linisin yan.
Kailangan na gala.
So ito bubuhusan na. Ayan oh. Tapos na rin yung asinta. At uh, hopefully ay uh, haba pala ng walang pang avocado dito. Ah, dito ko na lang kaya ilagay yung avocado ko pang dalawa doon. Oo, ne. Dito na lang oh. Dami pa pala. Para ano na. Puro avocado na dito. Dito na lang namin ilipat yung dalawa ko pang ano doon. Init. Init ulan. Yan ang magkakasakit tayo talaga. Si Nainay inatake na naman ng kanyang hika. Patakbo kanina. Kagagabalik ko lang ng ano, ng bayan na naman. Bumili ako ng gamot. Tapos si Mami may pinapabili din gamot. Pumunta na rin ako doon sa bayan. Tapos dumaan ako kay doktora. Yung gamot niya sa hika. Nebulizer.
Dami pa pala natin. Abang din po dito sa ating island. Kung wala ng island, ba't ko pa kasi naisipan yung island na yan? Tapos na sana eh. <laughs> Pero maganda po yan mga ka-farmer. Kasama po yan sa ginagawa nating uh, eto, for attraction, di ba? Kasama sa business plan. Uh, lalagay pa nga tayo ng bangka dyan eh. May hagdanan pa yan, may bangka para pwedeng bumaba. Tapos may bangka. Yan. Minute na naman, oh. Kanina, ang dilim. Na. Ngayon, pakita yung asul na langit, ah. Pero malamig ang panahon. Ah. Tama nga, kailangan natin ng railing. Yun doon, hindi na papayam, ano.
Oo, hindi na yan.
May harang na lang yung gulayan, di ba?
Hmm.
So, ganun na lang ang gagawin natin. Pero ito kailangan talaga.
Kailangan talaga yan.
Ang dami pa palang tambak na gagamitin dito.
Na kukonekta na lang natin yan sa ginawa.
Oo.
Ang iniisip ko,
Eh, paano yung ano, papayam? Yung kanal? Kailangan pagplanuhan.
iniisip ko yun, bubutas din tayo doon kung ano. Hindi na ano, tatama doon sa pa-slide yun, kaya dapat lilis na siyang pakunti rito.
Ah, oo.
Kung habulin natin yung level na yan, halos dito tatama yan banda.
Oo, kasi mataas yan. Tapos dito, kailangan meron ding labasan. Ay, kailangan din ng labasan dito.
Yung gawa na natin yung drainage na kung ano.
Oh, pwede na siguro.
Babawas ako sa kanila kung wala silang gagawin.
Oh, magpahukay ka na ng drainage. Kailangan din eh. Kasi kailangan na nating isara to.
Pwede, pwede na natin paggawa, ano kasi yan, yung drainage.
Tumataas ng tumataas ang tubig, papayam eh. Tingnan nyo ito. Oh. Ang taas na po ng tubig. Ayun na lang yung butas. Half, half a dangkal. Kalahating dangkal na lang, abot na yung tubig, lalabas na. So, kailangan na pong isara yon para yung ano, yung tubig na manggagaling. Ang problema natin, yung galing naman dito, ano?
Mm-hmm.
Paano kaya ang ano?
Pagka doon, pwedeng bumutas din tayo kung kumonekta na lang doon eh. Pag natambukan dyan, wala, wala na rin ng mga...
Divert na lang. Ang tanong, kailan kaya matatambakan? Yung ano nga doon, gusto kong patambakan muna, papaya mo. Yung tapat ng, yung dito, yung may, eh, di ba may ano dyan?
Yung, yung sa kabila.
Oo. Ilang truck ba yan? May tatlo siguro, apat na.
Hmm, bagay, kung ganyan, di naman basta-basta agos pababa yan.
Hmm, may lagyan na lang ng konting uh, harang-harang siguro.
Hmm.
Ano. Pag tumigas naman yung lupa, hindi naman na ano eh.
Hmm.
No. Eto na yung puwan nito, Sara.
Ba?
Sila pa walang kailangan.
Ay!
Alam niyo pa ito.
Oo, pang al alas dos lang pala si alas dos lang pala si Chichi.
Kailangan, Dexter?
Pang ala, alas dos lang siya ngayong Friday. Huh, susundo. Hindi na ako'y maghahanap buhay pa. Si Mama Beth na. Ayan. Ay, nako, dito muna tayo at napakainit. Huh. So, tuloy-tuloy pa rin ang pag uh, palitada. Ayan, ang ganda na. Ay, ako ay mas excited mga farmer na makapaglagay ng isda. Tayo ay excited na sa isda. Sana ay uh, mag-success yung ating ayungin kasi business-wise, kikita tayo doon. Kumbaga mapagkakakitaan natin. Hitting two birds tayo doon. Naku po, ayan na naman. <laughs> Hitting two birds. Marami ang mag-aabang niyan kung uh, <clears throat> magsasucess ba, magfi-fail, marami ang matutuwa. Pag nag-success, marami din ang matutuwa pag nag-fail. Ako naman sinasabi ko, susubukan ko. 'Di ba? Kung kung mag-fail, eh, at least sinubukan. Kung nag-success, ay salamat sa Panginoon, 'di ba? Kasi pwede nating ilagay yon additional na sa ating menu sa kainan. Kasi marami po ang mga mga naghahanap ng ayungin, mga nakakamiss ng ayungin, lalo na yung mga balikbayan. No, pwede nating uh, <clears throat> i ano, only at Kafarmers, 'di ba? So yun, specialty natin, isa sa mga specialty sa lechonan, bukod sa lechon natin na ano, 'di ba? Alam naman nating masarap. So may isda pa rin. Marami naman yan. Pagka malay mo kung ano, di puro yun na lang. <laughs> Kaya lang kawawa naman yung mga tropa natin nag-aabang ng tilapia. Namimiss nila yung pamimingwit ng tilapia. So ayan, magbubuhos na sila. Yung ating uh, Kailangan i-trim to. Maayusin ko to pagka ano na, natapos na ang trabaho. Ah, natapos na rin yung ating uh, ano dito, palitada ngayong araw. Saturday, tatapusin nila yung buhos. So tama nga din naman. Tingnan nga natin yung magiging ano natin, uh, drainage. Hindi po kasi pwedeng dyan lang babagsak kasi kailangan talaga yung tubig doon separate. May aagusan siya. At doon na lang babagsak din yung tubig galing dito. Pwede nating i-ganon ng konti yung lupa. Pwede naman, wala namang problema dyan. Ah, para lahat punta dito. So magkakaroon tayo ng asinta dito. Yan po oh. Yung tubig na yan. Magkakaroon tayo ng asinta para ah, uh, kasi hindi ko pa po din alam yung level eh. Ang hirap kasi, no? Yun ang ano natin. Yung level ng tubig. Ay, lupa din. So, ayan. Kailangan natin, may palang langaw dito ah. Nalangaw yung ano. Ayan oh, yung level po nung ano na kailangan ay pababa doon syempre, di ba? So, ayun, kailangan dire-diretso na doon. So, yung dito, konti na lang po. Ang malakas talagang agos yung galing sa taas. Yung isang buhos dyan, oh, galing dyan. Ayan, dito na tayo magtapos at uh, ayun, mga ka-farmer. Marami-rami pa palang uh, kailangan gawin dito ah. Di ko naisip na kailangan nga lagyan ng railings din pala doon. So ayun, naglalagay po sila ng uh, abang para sa pagwe-weldingan din. So ayun, magbubuhos na rin sila. At uh, ito matatapos na rin po yung palitada dito sa sa gilid. Ayan. So unti-unti naman. Uh, soon, malapit na po tayo maglagay ng isda. At kailangan pa palang pinturahan din yun. So pintura na lang next week noon. Palitada sa paikot. And then uh, tambak. Yun po yung mga kailangan natin. Tambak. Matambakan na yung uh, anong yan, island.
Tapos pintura. Kasya na siguro isang galon. Ay ano, isang galon, isang timba. Balde. Pwede na yan. Ay, ayan mga farmer, na iraos din ano. Tagal-tagal din palang trinabaho from uh, kailan ba? April? April. Pero ano, July pa lang po natapos natin yung ano. Mabilis naman. Mabilis. Eh, gumamit tayo ng maraming tao. Uh, i-expect ko ba abutin ng ano eh, September sabi ko. Pero ah, ang ganda, ang ganda. Tapos na tayo next week dyan. At uh, problema na lang natin yung isda. Lagay tayo isda kung kailan darating. Di ko pa po alam kasi sabi sa akin ay uh, iipunin pa daw. So gagaling po ng Laguna Lake. Hindi po Taal Lake ha. Laguna Lake. Controversial ngayon ang Taal eh. So sa Laguna Lake po tayo. Binangonan Rizal ang kukuhanan natin ng similya. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay.